Ang kalusugan ay isa sa pinakamahalagang yaman na dapat alagaan ng bawat isa sa atin, lalo na habang tayo ay tumatanda. Isa sa mga karaniwang problema na nakakaapekto sa maraming tao, lalo na sa mga nasa edad na, ay ang pagkakaroon ng mataas na uric acid sa katawan. Kapag hindi nakontrol ang uric acid, maaari itong magdulot ng gout at arthritis, mga kondisyon na nagdudulot ng matinding pananakit, pamamaga at hirap sa paggalaw. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang 5 pangunahing pagkain na napatunayan ng agham at medisina na nakatutulong sa pagpapababa ng uric acid sa dugo at kung paano ito nakatutulong upang makaiwas tayo sa gout at arthritis. Bukod dito, ipapaliwanag ko rin kung bakit nakakapinsala ang sobrang uric acid, paano nagkakaroon ng gout, at ano ang mga tamang hakbang na dapat isabay sa pagkain upang mas maging epektibo ang pag-iwas sa sakit na ito. Pero bago tayo magsimula, maaari ka bang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at pakipindot mo na rin ang notification button para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari rin bang paki-comment kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos natin. Ngayon, simulan na natin. Ano ang uric acid at bakit delikado? Kapag mataas, ang uric acid ay isang natural na waste product na nabubuo kapag winawasak ng katawan ang tinatawag na purines, isang uri ng compound na makikita sa ilang pagkain tulad ng red meat, lamang loob, seafood, at pati na rin sa ilang inumin gaya ng beer at matatamis na soft drinks. Sa normal na kondisyon, natutunaw ang uric acid sa dugo at nailalabas ng katawan sa pamamagitan ng ihi. Ngunit kapag sobra ang produksyon ng uric acid o kaya naman ay mahina ang kakayahan ng bato, ng kidneys, na ilabas ito, nagkakaroon ng hyperuricemia o mataas na antas ng uric acid sa dugo. Kapag nangyari ito, ang sobrang uric acid ay bumubuo ng maliliit na kristal na naiipon sa kasukasuan. Ito ang nagdudulot ng gout attacks, isang biglaang pagsakit at pamamaga ng mga kasukasuan, kadalasan sa hinlalaki ng paa, tuhod o siko. Ang arthritis naman ay mas malawak na kondisyon na nagdudulot ng pananakit at pamamaga ng joints, at ang gout ay isang uri nito.
Ang magandang balita, maraming paraan para makontrol ang uric acid at isa na rito ang tamang pagkain. Ika-unang pagkain, cherries. Isa sa mga pinakaunang pagkain na irerekomenda ko ay cherries. Batay sa mga pag-aaral, ang cherries ay mayroong natural na compounds na tinatawag na anthocyanins. Ang anthocyanins ay may anti-inflammatory properties na nakatutulong upang mabawasan ang pamamaga sa mga kasukasuan. Bukod dito, ipinakita rin ng ilang clinical research na ang regular na pagkain ng cherries ay nakapagpapababa ng uric acid levels sa dugo. Sa katunayan, may mga pasyente na nakaranas ng mas kaunting gout attacks matapos isama ang cherries sa kanilang diet. Kung wala namang sariwang cherries sa inyong lugar, maaari ring gumamit ng cherry juice o dried cherries. Subalit, mas mainam pa rin ang sariwa at walang halong asukal. Ikalawang pagkain, low-fat dairy products. Ang pangalawang pagkain na dapat isama ay ang mga low-fat dairy products gaya ng gatas, yogurt at keso na mababa sa taba. Ayon sa mga pag-aaral, ang low-fat dairy ay may kakayahang magpababa ng uric acid levels dahil sa presensya ng casein at lactalbumin, mga uri ng protina na nakatutulong upang mapabilis ang paglabas ng uric acid sa katawan. Halimbawa, sa isang research study, napansin na ang mga taong regular na umiinom ng low-fat milk ay may mas mababang posibilidad na magkaroon ng gout flare-ups kumpara sa mga hindi kumakain ng dairy products. Kung ikaw ay may mataas na uric acid, mainam na uminom ng isang baso ng low-fat milk o kumain ng yogurt araw-araw. Bukod sa nakatutulong ito laban sa uric acid, nakakapagpalakas din ito ng buto at ngipin, bagay na mahalaga lalo na sa mga senior citizens. Ikatlong pagkain, kangkong at iba pang leafy green vegetables. Marami ang nag-aakalang bawal ang lahat ng gulay para sa may mataas na uric acid. Totoo na may ilang gulay tulad ng spinach at asparagus na may mataas na purine content, ngunit marami ring gulay na ligtas at nakabubuti. Ang mga leafy green vegetables tulad ng kangkong, pechay, lettuce at repolyo ay mababa ang purine at mataas sa fiber, bitamina at minerals. Ang pagkain ng mga ito ay nakatutulong upang mapanatiling mababa ang uric acid sa dugo. Bukod dito, ang mga gulay ay natural na anti-inflammatory at antioxidant, kaya nakatutulong din sila sa pangangalaga ng mga kasukasuan laban sa pamamaga. Ikaapat pagkain, kape.
Maraming nagugulat kapag naririnig nila na ang kape ay maaaring makatulong laban sa gout. Pero totoo ito, basta't iniinom sa tamang dami at hindi sobra. Ayon sa ilang pag-aaral, ang regular na pag-inom ng kape ay nakapagpapababa ng risk ng pagkakaroon ng gout. Ito ay dahil ang kape ay may sangkap na nakatutulong sa pag-regulate ng insulin levels at may kaugnayan ng insulin sa kung paano pinoproseso ng katawan ang uric acid. Subalit, kailangan kong bigyang diin na ang sobrang kape ay maaari ring magdulot ng ibang problema tulad ng palpitasyon at mataas na blood pressure. Kaya't kung iinom, limitahan ito sa 1 hanggang 2 tasa bawat araw at iwasan ng sobrang tamis o sobrang gatas. At ikalimang pagkain, buong butil o whole grains. Ang huling pagkain na dapat isama sa diet ay ang mga whole grains gaya ng oatmeal, brown rice at whole wheat bread. Ang whole grains ay mataas sa fiber na nakatutulong upang ma-regulate ang blood sugar at mapababa ang uric acid. Ang fiber ay nakakatulong sa katawan na mailabas ang sobrang uric acid sa pamamagitan ng digestive system. Bukod dito, ang whole grains ay nagbibigay ng pangmatagalang enerhiya at nakatutulong upang mapanatiling malusog ang timbang. Isang malaking bagay dahil ang obesity ay isa ring risk factor para sa gout at arthritis. Mga dapat tandaan bukod sa pagkain. Habang nakatutulong ang mga nabanggit na pagkain, mahalaga ring isaalang-alang ang iba pang aspeto ng pamumuhay. Uminom ng sapat na tubig. Nakakatulong ito upang mailabas ng kidneys ang uric acid. Targetin ang hindi bababa sa 8 baso ng tubig kada araw. Iwasan ang labis na alak. Ang beer at mga alak ay may mataas na purine content na nagpapalala ng gout. Bawasan ang matatamis na pagkain at inumin. Ang sobrang fructose sa soft drinks at juice ay nakakataas din ng uric acid. Panatilihin ang tamang timbang. Ang pagiging overweight ay nagpapahirap sa katawan na iproseso ang uric acid. Mag-ehersisyo ng regular. Kahit simpleng paglalakad ay nakatutulong upang mapabuti ang blood circulation at kalusugan ng kasukasuan. Ang mataas na uric acid at gout ay maaaring magdulot ng matinding kirot at limitasyon sa pang-araw-araw na buhay.
Ngunit sa pamamagitan ng tamang pagkain at tamang pamumuhay, posible itong makontrol at maiwasan. Sa limang pagkain na tinalakay natin, cherries, low-fat dairy products, leafy green vegetables tulad ng kangkong, kape at whole grains, malaki ang maitutulong upang mapababa ang uric acid at maiwasan ang gout at arthritis. Kung pagsasabayin natin ang tamang diet, sapat na ehersisyo at wastong hydration, mas mapoprotektahan natin ang ating katawan laban sa mga komplikasyon na dulot ng mataas na uric acid. Ako po si Doc Jim at tandaan, prevention is always better than cure. Mas mainam nang iwasan ang sakit kaysa gamutin kapag ito'y lumala na. Health is wealth.